Okay lang ba sa inyo? Eh, saan pa ba kayo galing?
Galing po kasi kami sa practice.
Eh, tawag dito, okay lang ba sa inyo na dito kayo sa lugar na to?
Okay lang po.
Kasi di tayo ubra sa baba, eh, may mga matutulog din doon eh.
Okay lang
Bukas kasi kuya, meron pa kami
Tapos si Annalyn lang yung nandito.
Okay lang po.
Okay. Ah, ganito na lang, tawag dito, gusto nyo, dito na lang kayo sa taas, tapos dito na lang si Annalyn.
Hindi na po, okay lang po. Diyan
Okay na po. Kahit sa baba na po kami.
Okay lang. Dito na kayo sa baba.
Opo.
Mga ano oras ba kayo uwi niyan?
Kasi umaga din kasi kuya, may practice
Baka siguro Kasi may practice din po kasi kami.
Buti sakto, di uwi rito yung isa na yung matutulog mo. Dito ko na lang kayo matulog.
Pasensya na po kayo.
Okay lang kayo?
Pasensya na.
Okay lang, tapos buksan na lang natin yung aircon para naka-aircon na lang din kayo. Okay, naka-electric fan, sanay ba kayo sa aircon? Electric fan lang.
Kahit ano.
Sige, tara, dito na lang kayo ha.
Opo.
Sige na, baba na ako. Annalyn, ikaw na bahala sa kanila. Sige.
Pasensya na po kayo kuya.
Pasensya
Eh, okay lang, okay lang.
Salamat.
Salamat po.
Ay, gising pa pala kayo?
Ah, kuya. Oo, kuya.
Anong oras na?
Nagising po ako gawa.
Alas 3 na ng madaling araw. Tulog na kayo.
Hindi, okay lang po, kuya.
Ha?
Nag-message po yung tito ko. Malapit lang pala dito.
Ah, malapit lang dyan.
Ay, doon na po kami manunuluyan.
Ah, kayo bahala. Eh, okay naman kayo dyan.
Hindi, okay.
Nilalamig ba kayo sa ano, aircon?
Hindi, okay lang po.
Electric pan ba papatay ko?
Hindi po.
Hindi po, okay na po.
Papunta na lang po kami doon. Kasi para hindi din po kami ma-vertigo.
Ah, ba't vertigo?
May vertigo po kami.
Ano yung vertigo?
Hindi ko po alam, para po lumilindol kanina.
Baka
Ah, parang lumilindol. Wala naman ako naramdaman kanina eh.
Hindi, meron po.
Ah, eh kayo.
Pasensya na po kayo. Nagmamadali din kami.
Bahala kayo.
Hindi na Oo, at maliligo din po kami.
Sigurado kayo ha. Ah, maliligo kayo.
Oo, nainitan po kami eh.
Alas... Ay, kala ko lang.
Grabe. Basang-basa po ang damit ko ng pawis.
Ah, pawis. Mainit ba?
Oo.
Parang ang lamig-lamig naman nababad.
Sobrang init po. Sige ho, pasensya na po.
Sigurado kayo?
Pasensya na po.
Okay lang naman dito.
Baho ko. Baho ko, gagi.
Salamat po.
Huwag tumalis. <laughs> Tawagin mo, sabihin natin, pinaprank lang natin sila. Tara, dali, pakita natin yung video, gago. <laughs>